Nag-food trip nga pala ako ng pastil ni Ate Mai. 2015 pa nung huling kain ko dito. Grabe, panalo pa rin. Pagkatapos ko kumain eh napansin ko na madaming motorista sa daan. Na-curious ako kaya sumunod ako. Nakita ko na grabe ang daming tao sa TLC Park. Kaya pumasok ako dito para alamin kung anong meron sa loob. Pagkapasok ko may nakyutan agad sa akin. Sabay nakita ko pa si Kong George! Magandang hapon po! Magandang hapon! Kong George!
Hello.
Ang pogi niyo pala sa personal kaysa sa tarpaulin.
Ay, salamat.
Sa tarpaulin na nakikita eh.
Ay.
<laughs> Ngayong araw nga eh, maghahanap tayo ng food tripan. Wala kasi niluto dito sa bahay eh. Hanggang sa napadpad ako dito sa may Taguig Lakeshore dito sa TLC Park. Eh habang naglalakad ako, napansin ko na parang may sumusunod sa akin. Aray ko! Sumunod sa akin dito si Boss Bullet pati si Madam Charlotte. Tara tara, halika kayo dito. Maghahanap tayo ng food tripan. Habang naglalakad ako, nakita ko pa dito si Mami Pio. Dito nga pala kami magfo-food trip sa Pastilan ni Ate Mai, no. Bali malapit lang pala to sa TLC Park. Sakto, nagugutom na ako kaya mag-order kami dito ng pastil. Matagal-tagal na rin nung huli kong kain ng pastil ni Ate Mai, no. Bali mga 2015 ata yun eh, o 2014. Yung tipong pag nagkaroon kami ng 10 piso eh dito kami magfo-food trip. Habang kumakain nga ako dito, napansin ko na parang ang dami mga bikers na dumadaan dito. Ano kayang meron dun? Ah, basta mamaya na yan, no. Mag-focus muna tayo dito sa pastil ni Ate Mai. Food trip muna tayo dito. Panalo to guys, to. Pastil plus may hotdog. Ay nako, solve talaga ang araw mo nito. Malapit lang pala to sa TLC Park kaya try nyo tong pastil nila. Itong mga tropa ko kung saan-saan sumusulpot eh, oh. Tapos may nakita pa kami ditong mamang kumakaway. Ano yon? Hindi nga sa kalayuan eh, bumili nga pala ako dito ng kikiam tsaka chicken ball. Grabe, panalong food trip to ngayong hapon. Grabe guys, so ang dami mga motorista dito. Ano kayang meron? Bakit sabay-sabay yung mga motor na nadating? Kaya sinundan namin para malaman namin kung anong meron. Grabe, ang daming tao dito sa TLC Park guys, oh. Tapos may nakyutan pa sa akin. Bossing, magandang hapon, bossing. Anong meron dito? Ang daming tao.
Mga riders, boss, sumusuporta tayo sa Team TLC number 1.
Yun!
George Bocobo.
Salamat, bossing.
Congressman.
Parada tayo ng TLC ngayon. Dapat TLC tayo ngayon.
TLC!
Dapat ating Cruz at George Bocobo lang tayo.
Uy!
Team Lani Cayetano. Sa mga tropa ko dyan. Whoopsie!
Uy, bossing! Apir, bossing!
George Bocobo!
George Bocobo!
George Bocobo! Team TLC!
Team TLC!
Uy, si Kong George yun ah! Uy, Kong George! Magandang hapon po! Magandang hapon!
Hello.
Ang pogi niyo pala sa personal kaysa sa tarpaulin.
Ay, salamat.
Sa tarpaulin na nakikita eh.
Ay. So mas pogi ako sa Personal.
Personal.
Kaya
Oo.
Personal talaga.
Personal!
Nagmumuni-muni ako dahil malapit na ang ating eleksyon eh.
Kong George, matanong lang po.
Yes.
Ano po ba yung ginagawa ng isang congressman?
Hirap naman yan.
Ay!
<laughs> Pero syempre bilang congressman, ako po ang magiging boses ng syempre ng 2nd District ng Taguig, but lahat po ang Taguig po yan, no? Gagawa tayo ng mga batas, no, para mas magpaganda palalo ang ating syudad ng Taguig, no? May programa tayo at mga batas na sa batas sa PWD, sa seniors at sa iba't ibang sektor ng society. So ito po, Kong George talagang magiging boses, no, ninyo sa Kongreso dito sa ating 2nd District sa Taguig. Ako ay isang ama ng isang PWD na 15-year-old na si Sancho. So malapit po sa puso ko ang programa.
Talaga para sa mga PWD, yung magandang access sa kalye, sa mga building, at yung mga PWD natin at yung mga senior citizen, mabigyan palang opportunity na makapagtrabaho, no? Kung gusto nila at kaya nila, dapat nandyan yung opportunity sa education at sa scholarship natin, no? Ngayon, marami nang gumagraduate every year at marami ng mga board passers. So, ang next step dyan, dapat mahanapan ng magandang trabaho, no, yung ating mga graduates, yung ating mga board passers as much as possible dito sa ating syudad, no, sa BGC or sa ARCA, para madali para sa kanila. Paganda na nagawa ni Mayor Lani Cayetano and dapat natin ipagpatuloy na suportahan siya at yung mga taong susuporta sa kanya, yan ang susuportahan dapat ng bawat Taguigeño.
Yun! Ang galing mo, Kong George Bocobo! Woo! Congrats po agad!
Saan kayo punta ngayon?
Congrats po agad!
Dito lang po.
Dito lang po.
Oh, itutuloy ko na yung aking pagmumuni-muni.
Salamat po, Kong!
Salamat. God bless po sa inyo. God bless Taguigeños din. Ha?
Thank you po! Grabe yo, ang dami mga tao dito, guys.
Ako naman po si Cap George Bocobo, ang tunay na kapartner ni Mayor Lani Cayetano dito sa 2nd District.
Lunas Party List. Bali guys, nandito nga pala kami sa may TLC Park, no? At kita nyo naman ang dami mga taong dumalo dito. So ay nga guys, napadaan lang pala ako at nakilala ko pa dito si Kong George Bocobo. Sana hanggang dito na lang ha. Bye-bye!